Kuya mo.
Yung,
Mm. Hello people! Tanghali po dito ngayon. Kararating lang namin ni Kisaya, ay ni Kisaya, ni Lani. Kami po ay, ako'y galing na para sa tindahan pala. Si Papa wala, si Mama lang ang nandito yan. Ano yung laman niyang basket na yan?
Ah, ewan ko.
Akatol, baka hanapin niyo ng Mama.
Ay, sus, Diyos ko po, basa na yan eh.
<laughs> Ay, diretso kaagad kami dito sa likod. Ayan oh, may mga bulaklak na. Ang dami din kalamyas. Kita mo?
Yeah.
Ano kaya? Yung mga ampalaya ng mama, umu maulian kaya yan? Dito ako. Ay, lan, tingnan mo ang kalamansi. Ang dami.
Kaya nga manguha tayo.
Ang daming bunga ngayon. Lumaki na pala. Yung dating maliliit ba?
Ay, hindi pala pwede yung pag may bunga, no?
Sino?
Hindi pwede pag may bunga.
Anong hindi pwede na mo sabihin?
May bunga kasi sa dulo, tapos may bulaklak. Hindi pwede yun, tiga sabi.
Eh, pwede.
Ah, siya ko.
Pwede yun.
Ay di, hindi nalalaki yung bunga, makukuha na.
Ito guys, oh, ala, ang daming kalamyas.
Malaki na eh. Malaki.
Saan?
Eh, ganito siya kalaki bago may bulaklak.
Ay, huwag mong kunin yun.
O, yun ah, sabi mo pwede.
Eh, pagkaintindi ko ay nasa puno. Ito pa, oh. Ayan.
Ito ang namimiss ko guys, gulay.
Ito ang namimiss namin. Si mama kasi hindi mahilig maggulay-gulay.
Nagtitiis kami ng isang linggo pagpunta namin din eh.
Mm-mm.
One to south.
Alam nyo guys, ay masama ngayon ang panahon. Pero yan ay pabor sa amin dahil sa mais. Ano na? Ayan, pwede na, pwede pa yan. Mm. Parang ang sarap humigop na naman ng gulay, no?
Hmm.
Kinamaripi kaya.
Pawisan na naman. thirty days na.
Ay, ito may bunga lan, oh. Aray ko. Buti na nakasombrero kami. Naambon. Mm, ayan. Naambon-ambon po ngayon dito. Ito pala, no? Yan. Titignan namin yung favorite place namin kung may kabute pa rin.
Yun din siguro.
Pumasok na kami guys dito kasi umuulan na sa labas. Ah, tilapiyang ilog to ah. Hmm? Hmm, gusto mo saging?
Hindi na tayo dumaan sa kakaninan eh. Ay, paano nga ang bag natin?
Hmm.
Kasi ang yung...
Hello people, andito tayo. Sis Leonie, andito na uli kami kina Nanay Josie. Hatid po namin yung pinabibigay nyo. Ayun na, inauna na kay Kelani.
Oh.
Jocelyn!
Wala yata eh.
Wala namang tao dito. Haha, meron pala guys, hindi ko lang talaga napansin kasi medyo mataas yung camera lang yung aking ano, i, uh, di dinungaw pa, nandoon para siya, hindi ko lang siya napansin. So tao po kami guys, ng tao po dyan. Ewan ko ba kay Mami Jocelyn, masarap yata ang tulog. Ha? Kala ko walang tao. Hindi mo kayo narinig?
Naka-headset.
Naka-headset ka pala. Diyos ko po, on, Ginoo. Hmm.
Ah, nandyan nga.
May bibigay dito. Jocelyn kami ng Jocelyn. Wala pala guys dito si ano, si nanay. Ma'am, ano, si Leonie, wala dito si ano, si nanay. Pero iaabot ko na kay ano. Ay, ba, Jocelyn, parnika. Ito yung ibibigay natin. Bigat pa ba nito? Ano nga? Ba't may gulok dito? Delikado ito ah. Itabi nga natin ito. Iluto natin. O, Jocelyn, oh, pairay pabigay ni ano. Wala pala si nanay mo, sa, sa'yo ko na lang ibibigay ha. Hindi pala natuloy ang iyong ano. Oh, kaya mo buhatin?
Hindi po.
Grocery yan. Tapos, mayroong ipinabibigay si ano, yung dati pa rin, yung pang-catheter mo. Ibigay mo sa nanay mo ha. Pang-catheter daw, oh.
Ma'am Yun po, maraming maraming salamat po sa ibinigay niyang grocery. At mm, sa, sa, ini, sa inabot niyo po ng six hundred, maraming maraming salamat po.
Mm-mm.
God bless po.
Nasaan si nanay mo?
Nandun po sa ano eh, nagbabalat.
Babalat.
Mabalat, busy si nanay mo. Kala ko'y wala ka dito eh. Kaya na ba kami nag-Jocelyn, nag-Jocelyn? So, ayan.
Oo.
Si Kalampag na.
Kinalampag na nga ito eh. Di ko ma... Tulog ka ga?
Ah, oo. Sa sige guys pala, ididiretso ko na Maripe. Birthday daw ngayon ni Maripe eh. Ayan. Alam, may bayabas.
Hindi ka nag-ice cream yan.
Oh, daming bayabas.
Sorry.
Dito tayo guys sa place nila.
Ha?
Tagal natin hindi nakapunta.
Ano naman yun eh.
Saan ho? Island, oh, daming bayabas oh. May nakita na naman ako.
Maganda yung patubig nila dito eh. Bakit wala bang tubig doon?
Ayan nga oh, magandang irrigation dito.
Hmm. Iba ang ano nila.
Ayan oh, may irrigation.
Bakit walang tubig?
Ayun, baka may patula sila mamang ano, tuyo. Pananim. Ah, may turo din sila oh.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Abatan niyo oh. May patola, pera bate. Eh, paano nga si Papa?
Ah, ay, hindi yan, hindi yan.
Sabi ko, hindi tanda mo dati.
Paano wala pa si Rumi?
Oh. Ay, hindi yan.
Diyos ko po.
Tara, tara, hindi yan.
Ah, Diyos ko po.
Oh, ito, tingnan mo to, hindi yan.
Ayan oh, dito tayo. Abang ganda ngayon ng iyong harapan, Pi, ah.
Ha?
Ah, nalimutan ko ang ano.
Birthday! <laughs> Thank you. Huli na ano?
Happy birthday. Yan guys, oh, nagdala kami ng supasin.
Ay, tita, ganda sabi ko, itagal nila man yung ngayon na kain.
Pero ito akin to ha. Asa kayong ano? Ay, nalimutan ko ang gulay.
Gulay pang?
Pang dito.
Kain na. Ay, di magpautos ng Ay!
Ako? Sa palape?
Kanina pa ako nag-antay sa inyo. Sabi ko, ano kayo magpunta?
Wow! Bakit, bakit kay tita na may tumayo na?
Bakit Sige, umupo kayo.
Malo ang upuan.
Eh, tatayo sabi ko, dyan sakit ng binti.
Oo. Pe, ano to?
Naglalaba ako. Ha? Biko.
Ano, biko yan?
Oo. Inanuhan ko ng gata sa ibabaw.
Ba't ibindi mo? Dapat na pinantay mo yung gatas?
Mm.
Ay, natunaw na. Napunta dyan sa gitna.
Eh, sino pang mga bisita nyo?
Eh, wala. Wala. Tayo lang.
Ala, si tita. Yung charger kong isa nandyan pa pala, Pe.
Ayan yung... Yung...
Ay, ari pala yung lomi.
Ay, tingnan, tingnan
Dapat nagsaing ka bibi.
Hindi lang ba?
ko yung lumi ko. <laughs> Sabi ko, di yata magparito.
Nasaan?
Lutuin ko na nga to.
Hindi ah. Tikman mo nga.
Sabi ko, wala pa si Atina yung dalawa na yun.
Pupunta kami dito, ikaw pa. Ah, okay na din ito.
Ha?
Okay na ito.
Hindi na nga kami nakabili ng ice ng ano eh, ng cake eh.
Tikman mo nga!
Ay, sus, magkikik pa tayo.
Managala na lang.
Ang dami, ang dami, ano.
Laban na yan. Oh, happy birthday.
Ayan na nga, eh, ito.
Sige, may kalamansi kang dala.
Oh, ito yung, ano, chili sauce mo. Oh, di, patakan nyo na lang.
Okay, pare. Oh, akin na yung charger ko.
Iniisip ko, ano ba ito? Ito na kayong, Ito na
Kalamansi, yung kalamansi pati. May charger ako dyan. Pigain natin yung kalamansi.
Mm.
Oh, yan.
kayong lumi na sinasabi ni Marife.
Yung kalamansi, lagyan mo. Lata, pang kalabaw.
Hmm.
Tignan mo nga daw.
Ito matagal na namin hindi nakakain.
Ah, ay, ang
Sarap bagaw.
Ito lang sapat, ito lang sapat na, char.
sarap.
<laughs> Elementary pa kami.
Mm. Mm. Tapang kalabaw daw po ito. Mm. Parang may anghang siya ng konti. Masarap.
Hindi sa ano, Ricardo yan ang ano.
Mm.
Maganda sana kung may suka.
Mm-mm.
Suka.
Mm. Sarap. Ah.
Yan.
Lagyan mo ito.
Okay na to.
Mm. Wow.
Yan.
Ito guys, tapa na kalabaw. Tapang kalabaw. Tama. Tama ba yung term ko?
Mm.
Tapos ito pansit, ito daw biko. Tapos ito spaghetti, tapos lomi ni ano. Sabi ko ako sana yung magluluto niya, niluto niya na. Ay, may suman pa pala. Kaso ito yung pinapapak namin, oh.
Oy, tikman mo yung suman ko. Ibang-iba suman <laughs> dito.
Ah. Ah.
Pwede, sarap na pang kape.
Ay, talaga?
Mm. Ay, tikman mo.
Buhangin pa?
Mm. Ano, buhangin yun.
Hmm. At least may um, napakamalaking bagay na.
Pero ngayon parang ano na, may mayroon pero hindi na tulad ng dati na marami.
Mm-mm. Pero naiinuman nyo na.
Mm.
Sala, sasalain lang.
Isasalain lang.
Ito.
May kunting kanin. Ante! Oh, subo-subo na lang muna.
Tapos po, ito na po yung kusina nila. Shout out naman po kay Mister Rich. Ito naman po yung yero na pinabigay nyo. Kaso hindi pa po siya yung yari-yari pa. Malaga ay mayroon silang kusina dito. Ayan.
Hindi ko may ice cream dito.
Yun. Tapos ang ganda na ng kusina nila. Hindi kagaya nung dati. Ayan oh, medyo okay-okay na siya. Ayun.
Gayon te.
Mm, ayan, thank you po, Sis Leonie.
Panagala na lang tayo kako.
Tapos, ang nakakatuwa pa, dahil po sa pag-a-ice cream po nila, ayun oh, buksan mo nga daw.
Ito po ang inano namin sa pag-ice cream, inadhika para po may sarili kaming makukunan ng yelo.
Mm, parang din na po sila bili ng bili. Mm-mm.
Kasi pagbili ng bili po kami ng yelo na per block, eh, three hundred po
Mm-mm.
Anong size yung, yung yellow, be?
per day.
<laughs> Mm-mm.
three by sixteen.
Ang hawa naman, guys.
Ah.
Kasi ito kasi mabilis siya madurog kaysa yung bilog.
Hmm.
Oh, pagpokpok niya, durog siya kagad kaysa yung bilog.
Mm. Oo. Yun.
Yan.
Ito, ito pong, ito pong ref na ito ay hindi po ito cash. Sila po ay bumili ng ano, ng kumuha po nito ng hulugan.
Yung ibibili ng araw-araw ng ano, yelo, dito na po namin itinatabi.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Yun. At least po, ah, may adikha din po silang ganito. Di ba nakakatuwa? <laughs> Yun. Ang laking bagay po ng kanilang pag-ice cream.
Ay, tulong yan galing kay Ma'am Leonie.
Mm-mm. Tapos pala guys, papakita ko sa inyo. Nagtinda po sila ng ice cream kahapon. Hindi po nagtira talaga sila. Ayan oh. Mayroon pa pong tira. Ito, ito gayon? Hindi ako marunong. Sorry naman.
Sige, tanggalin.
Ito yan. Oh, may tira pa.
Tang kunin na yung ano, te. Takip.
Iba, iba yan.
Ito?
Oh, tanggalin na ang takip.
Ito?
Sige, pati, hindi, yung pati yung isa.
Ito?
Yung, yung isa, yung isa.
Ah, ito pa?
Oh.
Ang gulo, ang gulo natin ah.
Oh, tapos balik natin.
So, yun. Ito na po iyon.
Bibe.
So, yan.
Mm.
Mm. Ayan na.
Mm, sige, tira.
Ito na po. May tira po siya. Yun. Ayun po, may tira.
Choco tsaka milk.
Mm-mm. So, yun. Happy birthday, Marife!
<laughs> Thank you po.
Ah, laking blessing nung ano, no? Asa ka ito yung yero ni Ma'am Leonie. Laking blessing. Mm-mm.
Magaling pa kayo, sana all.
Sana all din. Ito, oh. Oh.
Sana.
Dalawang daan lang.
Ah.
Kasi ang time minsan, dito kami natutulog.
<laughs> Bayan.
Oy, at, at least, eh na.
Dito kami natutulog pag minsan.
Ah, dito?
Oo.
Dito kami tulog siya sa kaya
Ang lamisa dito yung nakalagay.
Ayun.
karton, tapos
Ang
Nilipat na namin dyan.
balik.
laking bagay.
Ito nakalagay.
Adi malamig. Mainit.
Hoy, hindi kayo makakaganito kung walang yero.
Bibili pala ako niya sa tindahan.
Tutuluan pa rin.
Ay, ito ba
Oo, tutulungan
Ah.
yan?
pa rin.
<laughs> Ah.
Ibang bilaw. Yeah. Teng, kuha kayo na ano.
Ayan. O sige, kakain kami.
Ay, something. Eh,
So, ayan. Shout out po ulit sa'yo, ano, Sis Leonie.
Ice cream ka?
Thank you so much po.
bangko na doon ba?
Yun, mama, yung bulaklak ano.
Ayan, nakakatuwa. Ito yung labas nila, oh.
Ano ito? Ice cream? Ilagay?
Gulo namin dito.
Buto daw. Buto ng gulay.
Ayan, oh. Maayos na.
Yung patula kay ma.
Unlike po noon na bago-bago pa silang dumating. Ano siya? Madumi. Tapos, syempre, bagong dating. Ngayon ay okay na.
Di ba meron yung meron pa mo dyan, yung patula na sila Marlene, sila Angel.
Wala tayo, tayo lang. Lan pala ito ng yelo kanina, oh.
Pero nga, gustong gusto ang problema eh.
Ay, naku, si Keseya kaya. Gustong gusto.
Tama ng pakaramdam.
Ay, wala lang si Buyit kasi.
Take out na lang.
Yung suman, ang sarap. Asan yung plato mo, Pe?
Balutan na lang yun. Balot.
Ito pala.
Ayun, sa tabi. Sinabi ko na. Oh.
Guys, kain tayo ng pansit. May pa-ice cream pa si... Ay, mainit pa pala ito, Pe.
Hmm.
Naluluto lang ako niyan. Yan ang huling-huling naluto. Ay, hindi.
Oh.
Ang huling-huli pala yan, tapa. Ako nagluto niya eh.
Mm-mm.
Lagi naman yan.
Asan yung kalamansi ni Pe?
Ay, nandito yan.
Guys, kain tayo ha.
Ah, so sabi ko baka kasama si Kuya Boyet, pa yung mga bata, ala pala.
Mm. Hmm?
Mapatid nyo dito kay Bambi, may bangko ma. Tara muna kami.
Ang sarap ng pansit.
Para mamaya may upuan dito lang dito. Tutoy.
Ang sarap. Bago, mainit pa kasi.
Mm.
Mm-hmm.
Ito sila, basketball. Ayan, nilala, nalo ko.
Ito Teo, asin. Hmm, pag bumili kami, isang sako-sako
Mm-mm.
Sako-sako ang inano namin.
na para hindi na kami
Oo.
Yun nga, mm-mm.
pabalik-balik. Hmm.
Ah, tinapay ko ba gusto niyo? Kunin mo nga yung dalawang ano dyan, balot.
Ay, hindi!
Kaya nga, tinapay.
Hindi na. Busog na eh. Tapa na lang.
Kung gusto ka
Sapat,
Gusto nyo mag-ice cream
magtinapay.
tapa lang sapat na.
o tinapay.
Sarap ng tapa.
Ang sarap ng tapa.
Ayan oh!
Saan kayo bumili
Grabe.
Ay, kalabaw.
ng kalabaw? Eh, kalabaw.
<laughs>
Nalunod do yung kalabaw nila Lito
Malaki yun!
Oh.
na Ate Piles.
Kalabaw!
Ilang years, ilang years na ako
Yun, kumuha kami
Wala kayo!
hindi nakatikim niyan.
Opo! Opo kayo!
ng apat na kilo, isang libo yun.
Diyos ko po. Almost
Pakuha, nag-ano pa, pakuha ng
Isang libo, apat na kilo?
Oo, ay labas ng two
upuan.
Mm.
fifty ang ano, ay di kumuha kami.
Ang gulo namin, ano guys?
twenty years na ako hindi nakakatikim nitong tapa.
Masarap.
Mm-hmm.
Masarap nga naman ng tapa. Na-miss ko yan.
Tagal.
Pag darating si Ma'am Leone, magpaghahandaan din natin may ice
Oo,
Ayun nga.
cream. <laughs>
maghanda, maghanda tayo.
Yun, yun po talaga ang ano noon, totoo sis Leonie.
Para maka, makarating
Pinag-usap-usapan namin, kaming lahat, pag dumating po kayo, paghahandaan po namin yon.
makarating si Ma'am Leonie.
So, welcome na welcome kayo
Ayan.
Pupunta tayo sa
din eh.
Mm-mm.
ilog.
Oo,
Yun.
Mm, sa ilog.
mag-iilog pa din tayo.
Punta po tayo ng ilog, tapos igagala po namin kayo.
Eh, ano natin
Yun.
Mag-ano tayo mga kakanin.
ang ice cream, luto, bago kakanin.
Wag po kayo mag-alala sa gastos, kami po ang gagastos. Kami naman po ang babawi.
<laughs> Kami ang babawi.
<laughs> Oh, babawi po kami sa inyo.
Gagala natin.
Gagala namin po kayo.
Kain kayo.
Ayan oh. Sa pagkain, ayan oh, 'di ba?
Kay Soman.
Baby, ilagay mo.
Sis Leonie, kain tayo. Ayan oh.
Bago kay ano, kay kay kuya, kay Mister ano, uh, Red.
Kay Mister Rick.
Oh, maraming salamat kuya.
Oo, kasi isa din 'yun sa ano, mm.
Oh.
Ayun. Nako. Ayan oh.
May palengke baga.
May palengke te.
May pa-ice cream pa.
Magkano yan?
Dalawang daan.
Ang anghang niyan.
Ibilhan mo pala ako para ilagay ko sa ano.
Hmm. Kain tayo mga people. Na-surprise po talaga kami kasi nga po hindi po namin akalain na may ano pala, may mga handa po palang nakahanda na si Marife sa kanyang ngayong birthday po niya. So kasi nga araw-araw po sila nagbebenta ng ice cream. Sobrang sipag po talaga. Sinipagan po talaga nila. Hindi po nila sinayang yung pagkakataon na binigay din sa kanila na binigyan sila ng puhunan. So yan, nagdala nga po kami ng sopasin. Yun po sana talaga yung pagsasalo-saluhan namin. So yan guys, nagulat kami. May mga handa pala siya. Yan daw po ay katas ng kanilang pag-ice cream. So sobrang ta na ano, natuwa talaga kami guys. Kahit kasi kahit papaano ay meron na silang ganito kahit ayan, kagaya niyan, may ref na din po sila. So yun, uh, shout out po na kay Sis Leonie kasi nga po, 'di ba, nagbigay nagdagdag po kayo ng ano ng pangnegosyo nila. Yun po ay hindi po nag-click. So ang ginawa po nila ay binili na, binili na lang po nila ng hollow blocks at saka ng semento. So kaya yung uh, salas po nila yan ay mayroon na pong sahig na semento po yan. So yan, thank you so much po sa tulong nyo. Bawi po kami pag dumating kayo. Oh, ayan guys, nagpicture-picturean lang kami dito.
Kita pa yung saging.
Ah, sige na.
So ayan. So silin po late. Late dumating. Tigpakita ko sa inyo guys yung labas nila. Malinis na oh.
Be, yung plato mo be ha.
Tapos ito na yung kanilang ano, gripo na mayroong, oh, napakita na kayo na, na ano to eh, ni Maripe, siya na yung nag-vlog kanina.
Ayan oh. Tapos ito oh. Ang aliwalas dito ano?
Oh, dali, tunaw na ang ating ice cream.
Ayan. Tapos yung yero nilang binigay ni Sis Leonie. Thank you so much po. Ayan. Uwi na po kami. Kasi si Rain ay may lagnat.
Ay, ito, hindi. Ano pa to?
Hmm. Hayaan mo na. Ay, ayan ang hang. Ay, wag.
Pe, thank you so much ha. Balik na lang ulit kami. Magsopas naman tayo.
Ah,
Be, kain ka lang dyan ha. Palitlit ka kasi.
Kaya nga.
nahuhuli.
Eh, di sana, eh, nagtawanan tayo ng tawanan.
Pero kung wala sana ano si Ren, kahit kami gabihin ng ate mo.
Dito ka na. Hmm.
Nasa isip ko si Ren, walang kasama doon.
Kaya nga.
Siya lang mag-isa.
Kailan?
Ayun nga, busy din kasi sila Maripe pagbibinta ng ice cream.
Busog man. Bigyan din ng tayo ng sariling magala. Ito yan.
Gala tayo ha.
Akala ko ka, akala ko nga talaga kayong dalawa hindi
Hmm.
Bye-bye.
magparito eh.
Oo.
Oo, hindi ah.
Bye-bye.
Gusto ko.
Kung kayong dalawa.
Ah.
Special day.
Pagbalik namin, be, sasama ka na namin.
Ikaw lang hindi pumunta eh. Hindi tayo nakapaglomi.
Pagbalik namin.
Naglomi naman kami eh. Di
Ah.
Ah.
nag-spaghetti na.
Sige, magkain na kayo doon.
Tara, kain na kayo doon. Kayo naman po.
Pe, ha? Set natin ang gala. Charot.
Oo.
<laughs> Sige. Ah.
Oh, Alvin, salamat.
Thank you. Ay, may sili, oh. Pero kukunti, kukunti lang.
Yan na nga eh. Kunti lang. Kinakain ng ibon yung iba.
Oo. Guys, ang tubig nila dito, irrigation, ganda.
Ha? Yung si Alvin pa namin.
Oo nga.
Pangalawa yan.
Hoy, may bayabas, oh.
Parang mas...
Luksuhin ko, pi. Dali.
Oh, di.
Luluksuhin ko lang. Yun, oh, may hinog.
Mm.
Pahingi ng bayabas. Inyo naman to, no?
Oh, di.
Mm, masyot ka sa ilog. Ilog na yan, ha?
Hinog ba yan?
Ay, oo, kanal.
Hindi.
Ah, ay, siya ka. Hindi.
Ayun, oh, sa kabila din yata.
Oo, di, go.
Maliit yan eh.
Ay, parang
Oh, videohin mo nga para pag napasulbot siya.
Ay!
hindi ako makabot. Ayaw na mapakuha. Bahala ka dyan. <laughs> So, ayun na nga guys. Andito na uli kami kina mama. Dito na kami sa likod. Dumiretso kami guys dito para po kumuha ng ano kalamansi. Kasi nga ay si Rain ay may lagnat. Makati daw ang lalamunan. So, ayun guys. Itong kalamansi na ito ay gagawing lemonade nila ni para mapainom kay Rain. So, thank you so much po sa panonood. Ingat po tayong lahat.